Yun, magandang araw, mga kaputol. Narito naman tayo sa island. Binalikan naman namin ni Biboy ang island dahil maganda ang panahon. Kalmado na naman, oh. Kaso nga lang, mayroon tayong low pressure. Sana wag dumating ngayong araw na ito. Palipasin muna. Medyo madilim nga sa ano, kalautan. Ayan, mga kaputol, may bago na naman tayong mga kasama. Pakilala mo, Biboy. Si Alvin at si Junior, yung kapatid ni Biboy.
Alvin.
Yan mga bago nating kasama ngayon. Yan, shout out sa dalawa nating kasama. Maninihi daw sila mamaya. Magkikibit.
Hindi na kakayanin.
<laughs> Kaya dito muna, dito tayo mamaya matabi sa may parola. Island fishing naman tayo, mga kaputol. Ano, saan tayo, ano, umpisa?
Ha?
Dito ka na umpisa?
Naglangoy na ako.
Ano, ihulog ko na yung isa?
Ha?
Pagdugsungin na natin.
Alin?
O, isa lang muna.
Dudugtungin na ba natin?
Oo.
O, ito naman. Ito naman ako papunta.
Iyan, kita mo na itong bangka dito. Ayan, mga kaputol, maghuhulog muna kami ng lambat. Maglalangoy yata ako dito. <laughs> Na ito, may mga bato-bato sana ito. Ang ganda sakupin ito, may mga bato-bato ito. Sige, sasabay na natin ang taya. <laughs> Saan ka? Dito ka? Ayan, sige. Papunta ko rito. Papunta ka dun, ha?
Ilalaglag ko na ito.
Sige, laglag mo na yan. At ang dumi. <laughs> Grabe ang basura ngayon, oh. Lapdok.
Lapdok din pala yan, oh. Lilinis ang
O, paano yun, mga kaputol, magtataya-taya muna tayo ng lambat. Mamaya naman. Yun, tapos na ako magtaya ng isang lambat, mga kaputol. Tinataya pa ni Biboy yung lambat. Kabilang dulo. Tig-isa kaming tinaya. Yung dalawa ni Junior saka ni Alvin ay, oh. Mamamana muna. Dahil taib pa naman. Mamaya maghahanap ng mga yan. Mga shell. Hahanapin.
Ka muna.
Ha?
Gagamitin mo?
Sige na, gamitin mo na yan. Matigas lang ikasa yan. Yan, tabi muna tayo, mga kaputol. Silong muna, tayo ng ulan. Tarabi ang mga mababasa. Kaya ito may buhawi ka klaseng ito.
Nakalipas. Wala na yung maitim dun, oh. Ito na patabi na. Namumuti ang ano dun, oh, dagat. Malakas ang hangin. May kita ito tayo sa likod, nakakubli. Yan, malakas yan pag inabot niya yung ganyang kalakas. Tama na yun, B-boy. Gulpi nang iiyawin yan. <laughs> Wala pa tayong iyawin. Inabot na tayo ng ulan, mga kaputol. Ay, ito, nagpana-pana kami ito sa tabi ay. Ay, may balanghitan kami nahuli, oh. Balanghitan. Kasi ito matapang na balanghitan. May musi. Musi, musi.
Gapo na yun, pag buhay. Hindi mo makukuha dyan.
Ayun, oh, musi.
Musi, musi.
Musi, sahang. May pinakang malaking musi pala dito. Ah, ito.
Kaya kaya
May pakoy. Ano ba din natin, ano? Parang sinatang ano yan, pinakang hibas.
Ha? Dito. Kaya kukunin na natin yung pangki.
Yan, mga kaputol, habang nagpapahibas kami ng lambat namin ay naghanap-hanap muna kami ng mga shell, saka yung naman kami ng balanghitan, saka may musi.
Pana na yun.
<laughs> Kaya yung sima. Pwede siguro lagyan sima yan.
Pwede naman lagyan yung sima.
Hindi na lang talaga yan. Ang pangit niyan lagyan ng sima.
Pero mas maganda yung sima talaga. Yung sima lang na pinitpit lang.
Yung ano lang, pinitpit lang. Basta ano siya, hindi basta-basta lalabas.
Inaabot tayo ng malakas na ulan. Nilalamig na pati ako. O, naroon yung balanghitan. Ang gagawin natin dito?
Hindi muna yan, hindi naman yan, ano, hintayin mamatay. Matapang.
<laughs> Nirambang ko na lang, nakita ko yung ulo ay sa akin nakatago. Pasayunan ko siya ay. Malaki-laki pala yung musi. Sarap ng ano yan, gata. Ayan, may sea urchin. Ayos pati yung pang ano, pangsipit talagang, pangsipit talaga ng
Pangkasag ito.
Ano, bantunin na natin isang lambat doon. Hibas na yun, yung isa doon.
Tanggalin natin lahat.
Ito, diretso na. Sige. Yun, mga kaputol, kahit nag-uulan ay mamimirsa na kami. Manong maghapon ay ganyan ang dagat natin para
Baka lumayas pa yan eh.
Diyan muna sa buhangin, baka may masuotan dyan, oh.
Basa din.
Maganda, abugin muna. May mga naiwan yan dyan.
Lakas naman ng ulan ay.
Hindi, boy, para pati.
Yun. May nukos tayo nakuha, mga kaputol. Nakaisa na tayong nukos. Baka may kasama pa yan. Dalawa yung kanina eh. Laki oh. Nukos. Sarap niyan.
Wala na tayong ano.
Walang lalagyan.
Hindi.
<laughs> Ha?
Wala na tayong kaldero.
Siya nga, no? Tangina, sarap sa inihaw niyan. <laughs> May sausawan. Meron pa rito nagagalaw.
Wala, wala dyan.
Tara. Doon tayo, baka nandun kasama niyan. Ayun. Sa mga nagpapa-shoutout, mga kaputol. Shoutout nga pala kay Ronnie Yate Camos. Shoutout kay Lucky Lester Bungay. Shoutout kay Obet Adamos.
Iisa ang height. Kalahating kilo na.
Oh, lampas yan. Ay, mahigit.
Pusit. Nako.
Iisa ang nukos. Oh, dali pati dual. Huli pati balo. Dapat pala hindi pa natin binanton. Marami pa sana. <laughs> Tara na, inusungan na oh. <laughs> Kargado ng ano, badiin.
Minsan, madidirin yung dinili sa ano. Isda minsan. May isda minsan.
Ay, may surahan.
Surahan.
Hindi gustong kainin.
May iyawin. Surahan.
Huli.
Ito, may pakoy. Doon mo na taranggalin yan. Ano, magibat?
Puro buto, no?
Pahirap pa naman ito, Biboy.
Gatong ka na.
Unahin mo nang tanggalin yung iyawin. Ay, tama-tama ba tatanggal, may nakagatong lahat para iyaw-iyawin na lahat yan.
Bago na lahat, ano?
<laughs> Oo. Na ito na ang iniyaw na sahang. Gulpi man yata tayo maiiyaw na sahang ngayon ah. <laughs> Ano, yung iyawin dyan, tanggalin na.
Pwede na. Liit.
Puro ipos. Nahuli namin oh. Gulpi lang sa yelo. <laughs> Baka madagdagan pa mamaya. Maglalambat ulit tayo mamaya. Ah, kain na tayo. Yan ang ulam mo, si Orsin.
Natubig lang.
Ito ang ulam namin, iniyaw. Saka may adobo. Ah, kaya. Yan mga kaputol, kain muna tayo. At talagang pagka naglambat kaming hindi pa kumain eh, magugutom. Kain muna tayo bago maglambat.
Ba?
Kain, kain.
Sa init ito.
Ito isang samo.
Ha? Alin?
Yung samo.
Ay, no, hindi ko pa nalilinisan dapat.
Bay, iniyaw oh. Hindi pa nababawasan.
Hindi magkamay.
Abay, kumain ka na din.
<laughs> Sige, kakain na tayo.
Ano, saan eh?
Wala na, tripasan oh. Ayan, tapos na kayong kumain mga kaputol. Ay, si Biboy nagtaya na ng lambat. Susundan ko naman si Biboy at magkakapag tayo. Yung dalawa mangingibit dun sa batong yun oh. Ay, nagtataib na. Mabilis ang taib ngayon.
Parang kibit. Ati mo rin. Ito tayo rin bro. Ayan ang nakibit ni Junior. Oh. Dami-dami. May 2 kilo. Estimate.
Meron po yan.
Pwede. Uy, sihi.
Pero pag nalinisan ito,
Saan yan, oh?
magpag-plastic.
Tapos na naman ang misyon. Uwi na naman ito. Oo, unang pamamana. Yan talaga. Hindi pa kabisado ang size ng pana.
Hindi pa kabisado ang takbo ng mga isda.
Ayan. Oo. <laughs> Ayan, nagkagayakan na rin kayo mga kaputol at medyo malakas-lakas ng hangin. Baka dito pa tayo abutin ay. <laughs> Nasa na? Ayan, pakoy?
Sige, kuya.
Naglukso yan dyan. May huli yan.